Kaya lang kailangan ko ng spare.
Mm. Gusto mo ng marami.
Kasi para pag umuulan, hindi ba ako, baka maubusan ako, tapos pag umuulan, nakakatamad kayang mag ano, bukas ulan daw eh.
Mm. Bagay, oo nga. Mm.
Hanggang Wednesday.
Oo nga. Kanina sabi umulan. Umulan ba kanina?
Hmm, dito.
Mm.
Mambon lang. Di naman ulan na malakas, pero ano lang.
Mm. Ambon lang.
Tapos mahangin. Sobrang lamig nga kanina. Sakit sa ulo. Lab- Paglabas ko nga dito.
Kaya siguro sakit ng nahanginan siguro ako kasi doon ako kanina sa ano.
Paglabas ko nga dito, kanina, paglabas ko nga dito kanina, ay, kasakit ng ulo ko sa lamig.
Mm. Sakit ng parang balikat ko.
Nagluto nga kaya ako ng gulay. Nilabas ko nga ito doon. Sinaksak ko sa may micro.
<laughs>
Tinanggal ko yung micro, sinaksak ko to, nagluto ako ng gulay.
Anong gulay?
Ginisa ko yung ano, yung string beans, kishwim,
Mm-hmm. Oh.
carrots.
Talong.
Wala, walang talong.
Mm.
Ginisa ko sa kamatis sibuyas.
Mm-hmm.
Para sa naging lasang pakbet.
Mm.
Sarap naman.
Anong halo?
Sabi ko magulay-gulay naman muna ako kasi panay ako manok. Hindi naman, isda.
Mm.
Para maiba-iba naman yung
Mm. Yung isda mo, binapon mo na.
hindi pa. Titignan ko muna yung kung okay, itatap.
Baka prito mo, ba na ano?
Ipiprito ko, titignan ko kung okay, pero pag hindi, mag-ihaw nga sana ako kanina ng pakpak.
Hmm.
Kaso tinatamad nga ako. Sabi ko mag-ihaw nga kaya ako ng pakpak. Meron kasi akong ihawan dyan.
Ang sipag mo din mag ano, no?
Bababad lang naman yun.
Hmm.
May ihawan man dyan.
Meron sa Old City na ano na ready na for ihaw eh.
Diyan oh, may ihawan. Hindi, magkano lang pakpak.
Hmm. Hindi, ibig kong sabihin yung ready na nakatimpla na lahat.
Oo.
Ah, binili mo nakatimpla na lahat.
Hindi. Hindi, ayoko ng timpla nila.
Hmm.
Gusto ko pa rin yung binababad sa toyo tsaka ano.
Ah, parang ganun din eh.
Nung nakaraan, parang two months ago nung nagpunta yung kaibigan ko dito.
Hmm.
Nag-ihaw nga kaya ako ng pargit.
Ah, saan yung kaibigan mo yan? Tel Aviv.
Nandiyan sa may Ramat Eshkol.
Ah, diyan siya nagtatrabaho? Hmm. Tel Aviv yan galing.
Hindi, dito na talaga siya. Jiro talaga siya from the start.
Ah.
Ako ang nasa Tel Aviv. Kabatch ko. Eh, eight years na kaming hindi nag...
Ah, matagal na rin siya dito.
Eight years na kami hindi nakita simula pagdating dito.
Hmm, tapos, paano kayo nagkita? <chuckles>
Nagkita kami ni yung isang kabatch ko, si Kuya.
Mm. Mm, tapos?
Tapos sinabi niya na nagkita kami. Kaya yun, sabi niya, magkita naman tayo, sabi niya.
Mhm. Mm. Ah, si kuya pala yon.
Ah, sige, sabi ko, pun... Hindi. Hindi, hindi si Kuya, ibang kuya. Ibang kuya.
<laughs> Ibig kong sabihin si kuya pala siya, hindi girl.
Hindi, si ano, babae.
Mm.
Nakita kami nung isang kabatch namin na kuya-kuya namin sa may Diskin.
Mm.
Tapos kinuwento niya dito kay Ana, nandito na nga ako sa Jiro.
Ah. Mhm. Mm.
So, kaya sabi niya, nandito ka pala, wala man kaming contact. Kasi nga, di ba sabi ko sa'yo, nag-deactivate ako ng ano, wala akong pa, ano.
Mhm. Mhm.
Tapos, eh, nandito ka na pala, sabi niya, hinahanap kita. Di ko alam kung saan kita hahanapin, di ko mahanap account mo.
Mm.
Kaya yung binig sa, nung nahingi si kuya sa akin ng number, binigay niya kay Ann. Eh, nandyan man pala siya sa may paran.
Mm.
Binigay mo na rin yung Facebook mo.
Hindi, hindi naman niya ako ma-add eh.
Ah.
Naka-deactivate ako. Pero yung isa, wala nga ako inano kasi pang ano ko lang yun, pangharap ng trabaho, di ko naman siya ginagamit na ano.
Mm. Mm. Oo nga.
Tapos, sabi ko, eh, gusto niya kumain sa labas kaso nga wala na akong bala nun kaya natatakot akong ano. Sabi niya, punta tayo ng Japa, kain, ilib Oo.
Mm. Ah, inaaya ka niya? Mm.
Ililibre kita, halika kumain tayo. Sabi ko, hindi dito ka, hindi ko pa sinasabi sa kanya wala akong bala.
Mm. Ah, hindi niya alam.
Hindi niya alam. Sabi ko, hindi, punta ka na lang dito.
Mm.
Sabi ko, mag-iihaw ako.
Mm.
Ay, nag-iihaw ako ng pargit, tsaka ng ano, manok, binabad ko.
Mm.
Sakto naman, may pargit ako sa freezer.
Ah. Mm.
Oh, binabad ko eh. Parang, oh.
Kainin na natin to, oh.
Sabi ko, masarap din naman binabad-babad mo lang sa toyo tsaka sa ano.
Oh, puro chocolate. Hmm?
Malambot na?
Mm-mm.
Ang bilis naman.
Puro chocolate.
Ayan, chocolate yung isa mocha.
Mm.
Coffee ang isa.
Teka, kukuha akong chili. Ito. Ano yun?
Okay, tag-isa tayo.
Yun na yan. Kasi kinain ko na yung dalawa eh. Para sa'yo yan, naalala nga kita eh.
<laughs> Bukas pa si Ate Tina, di ba ka?
Mm. Ah. Oo, maaga pa yun eh. Si kaila ano ako, kaila Romel ako.
Mm.
Mm. Ayan oh, malambot na oh.
Nahiya kasi akong, natatakot kasi akong pumunta doon.
Mm. Ayan. Mm. Kain na tayo oh. Chocolate. Chocolate cake na naman.
Hi.
Hindi na na ano-ano eh.
Hi.